Bibili tayo ng coke float. Ayan, itong bibili namin. Halagang 35, dalawa. Ayan, si Madam. Ang ganda naman ni Madam. Madam, malakas ba dito? Ayan. Ayan, malakas ba dito, ma'am?
Ha?
Malakas?
Okay lang naman po. Seasonal.
Ayan. Ito kasama kong pogi, oh. Pinsan ko. Ayan. Hintayin natin, guys, kung gaano kagaling si Madam. Ganda ni Madam, guys, oh. Ang galing, oh.
Sa Merry Christmas.
Oh, ayan. Dito tayo bumili sa Merry Chris. Base. Base ano to, sir?
Phase 2 ata.
Ayan, phase 2. Ayan, galing ni ma'am, oh. Templadong templado. Titikman natin yan, mamaya, guys.
Ay, tingnan mo yung mga ano nila, bilog.
Ayan, oh. Oh. Guys, baka gusto niyo bumili dito. Ayan, promote pa natin si ang
Good morning lang sa Merry Chris. Tapat ng ano, Phase 3.
Kanilang store. Ayan.
Sa school.
Ayan.